Hello guys, nandito po tayo sa isang nursery sa Maebashi. And may nakita tayong giant jujube or super giant. Ito yung Thailand jujube na malalaki parang mansanas na maliliit. Sa Laguna meron ito sa Pinas. Dapat pupuntahan ko yan. Bibilihin ko sana or bibili ako sana. Hanapin ko yung nursery nila pag uwi ko sa Pinas. Pero since nakakita tayo dito, bumili na ako at magpaparami ako sa bahay. And marami pa po tayo na ibang nabili doon. So, abangan niyo yan. Later on, papakita ko sa inyo. So ito, Jabuticaba. Nakita po tayo dito sa nursery. So, kumuha na rin po tayo ng isa niyan. Paparaminan sa bahay. So, kagandahan dito, marami silang rare na fruit trees. Ayan po siya. Oh. So, medyo may kabigatan lang ang presyo, pero okay lang yan. Once na maparami ko yan, magbebenta rin ako niyan. So, ayan, ikot-ikot lang po. Again, nandito tayo sa isang nursery sa Maebashi. At marami po kayo makikita dito. So, makabili ako ng papaya na bilog pero malalaki. Ito yung super giant or giant jujube or Thailand jujube. Meron ako isang binili na ubas. Ito po yung mahahaba. Meron na ako dating tanim nito pero violet, hindi red. Pero namatay. So sakto, nakakita tayo ulit ngayon. Bumili ulit ako. And ito yung Jabuticaba. Ayan po. Yun naman yung papaya na bilog pero malalaki. So ito, medyo mabigat-bigat sa bulsa to. Pero okay lang. Masaya naman ako. Ikaw, masaya ka ba? So ayan, mga pig.
Tama na sa bulaklak.
<laughs> Ayan, marami klase dito ng rose.
Ayoko niyan.
Kano?
Roxeng.
6,000 daw yung ano.
Nanay.
Ayan o, 6,000 yung mga rose na nakapat.
Ayun, may saging. Kulang-kulang 8,000 po yung saging na yan. Kahit maliit lang. So, meron pa akong hinahanap na hopefully makita ko bago kami umuwi. So now, ikot-ikot tayo. Wish ko lang makita ko siya. Pero parang wala. Vlog-vlog lang. So again, ito po yung papaya na binili ko. Bilog po siya pero malalaki. Ayan. So nakabili na rin ako dati dito ng papaya. And magaganda po ang binunga nila. So, hindi ko sure kung meron sila nang hinahanap ko pero again, hindi ko makita. Diretso na tayo sa bayaran. Bayad na tayo at umuwi na. Dahil pag may kinuha pa ako iba, iiyak na bulsa ko. So, diretso na tayo sa bayaran, guys. So, kung makakapasyal kayo dito, very worth it po. Marami kayo makikita dito na hindi nyo usually makikita sa ibang lugar. Kaya nga lang, medyo pricey po sila yung mga tinda nila. Pero minsan naman nagsisale sila ng 20% off. Medyo kamahalan, may kamahalan lang ang iba nilang paninda, pero again, marami kayo makikita dito na hindi nyo usually makikita sa ibang nurseries. So, payout na po tayo. Uy, ito. Ito. Ano pangalan nito? Kalimutan ko. So, bayad na muna kami. And pakita ko sa inyo mamaya pagdating sa bahay.
これが3980円。
はい、果汁。2780円。
So okay guys, nandito na po tayo sa bahay. And again, ito po yung mga nabili ko. Umpisa natin sa Jabuticaba. So ayan po yan, oh. Ito po yung parang ubas na tumutubo yung bunga sa may puno. Balik ko kami. Okay, tulad ng sinabi ko guys, ito po yung Jabuticaba ko na puno. Ayan po. Elaeagnus cauliflora ang scientific name niya. And tulad ng sinabi ko, yung bunga niya ay tumutubo sa may puno. So once na magbunga yan, dito po lalabas yung bunga niyan. So since maliit pa to, hindi pa po siya magbubunga. Pero hopefully by next year, pag nairipat natin, so iriripat natin to, lalagyan natin sa malaking plastic container para po lumaki po siya agad. And kung nakikita niyo po, ayan po ang presyo niya, oh. Halos 5,000, 6,000, sorry. 6,000 yen ang binayaran ko dyan. So, medyo mahal. Kaya lang, matagal ko na siyang hinahanap. And compared sa nabibili sa Amazon, napakamura niya na po or napakalaki po ang naitipid ko. Dahil mostly ang makikita niyo sa Amazon ng ganitong kalaki is nasa isang lapad. Meron ding 9,000. And I think merong 7,000 yen din. Kaya nga lang, hindi mo alam yung itsura kasi picture lang yun nandun, di ba? So at least ito, kahit kulang-kulang 6,000 pagkakabili ko, nakita ko naman itsura ng puno. So marami sila doon. So pinili ko tong pinakamaganda at pinakamakapal ang mga branches. So again, ilalagay natin to sa malaking lalagyan. Ililipat natin and pagpapaugat tayo ng mga ilang sanga dyan para mas dumami ang halaga. Para mas dumami ang alaga natin na Jabuticaba. So again, ayan po. So hopefully in 2 years, may ilang piraso na po tayo nito. And next one, pinabili ko, ito po. Nail polish na grapes ang pangalan niya. Nail polish grapes. So yun po yung mga haba.
Ayan, so dati meron na po ako nito pero yung dark violet po. Malaki na po siya. Diyan po nakatanim and mataas na po, kaso napabayaan ko, natakloban ng ibang mga halaman, namatay. So yun. Ganyan pag hindi naiingatan o naalagaan yung mga halaman. So ayan, nakakita tayo. Although different variety, pero pareho siyang mahaba. So binili ko na po yan. And next one. So ito actually, isa sa mga pinaka hinahangad ko na magkaroon ako. Ang Super Giant. Nagkamali ako, sinabi ko kanina ay Thailand Jujube. I think Taiwan Jujube ito, hindi Thailand Jujube. Super Giant. Ayan po. So malalaki po siya, parang mansanas na maliliit po. Ayan. Makikita niyo dyan. Ba, tapos mamumula siya ng ganyan. So pwede rin siya naman kainin ng green. Masarap din naman po siya. And malutong. So ayan. So meron na po tayong 3 varieties ng jujube. Isang Chinese jujube, Indian jujube, yung medyo malaki, and ito po. So I think ito na ang pinakamalaki sa variety ng jujube. Sana nga, kasi nga sa pangalan pa lang Super Giant, di po ba? So again, ayan, maliit pa po yan, pero saglit lang po yan. Once na mairipat natin yan, ay lalaki po agad yan. So for the meanwhile, ilalagay ko muna siya sa isang plastic container. Hindi ko muna siya idadirect sa lupa. Kasi una, sa space, wala akong space na paglalagyan sa kanya. So mag-isip muna ako kung saan ko siya ilalagay. Maybe next year. So maybe ililipat ko siya sa lupa. Most probably dito na sa may lugar na to. Sa pagitan ng persimmon at ng ano ba to? Loquat natin. Loquat ba yun? Apricot. Ay hindi, loquat. So sa pagitan siguro dito ilalagay ko dyan sa may harapan. So yung barbecuean, tatanggalin ko na po yan, babaklasin ko para puro fruit trees na po itong harapan. So lilinisin na po natin yan. So may tent lang po ako dito kasi nagagawa ko dito kung tandaan nyo, nagbabaklas po ko, hindi pa rin po ako tapos dyan. Ay nako, pinahihirapan ako ng makina na yan. So basta, later on, babaklasin ko ulit isa pa. So sunod po natin ay itong papaya.
Ito, papaya po from Hawaii, ang variety. So kung makikita niyo po, bilugan po siya na malalaki po, hopefully. So tatry lang natin to. So ito ilalagay muna natin sa plastic container. Hindi natin ito idadiretso sa lupa kasi late na masyado. So ilalagay natin muna to sa plastic container. Then next year, doon ko po siya itatransplant sa lupa. So yan. Again, ayan po yung mga bagong addition sa collection natin. So abangan niyo po yan ha. Okay, so kung nagustuhan niyo po ang video na to, pakilike naman po, share sa mga kaibigan niyo, and subscribe na rin po sa channel ko. Malaking tulong po yun para sa akin. Ingat po tayo lahat palagi.